Muna natin ang ano.
Amin.
Speaking.
Aminin mo sa'yo. Speaking.
Na-unfriend ko na. Charot.
Why? Sino?
Inis ako kasi birthday ng nanay na kahapon. Mm. Hindi kumain sila sa labas.
Nandun sa loob.
Hindi wala ko niyaya.
Oo. Sino?
Ano, hello. Di ba parang, hello, sabi ko, hello, akala ko,
Andrea.
Kinamay ko na. Akala ko kapamilya ako.
akala ko okay ako sa inyo. Akala ko pamilya ako. Tapos, hindi ako ako niyaya.
Hindi ka sinama.
Nakikinig pala sila. Hindi talaga ako sinama. Hindi, syempre, bahala ka siya.
Malinis po kamay namin.
Napaka, ano nyo naman.
Happy na birthday mo pa.
Pa.
Ay, abo, ay, abo, ay, abo.
Pawala daw ng mata, pawala ng mata.
Ay, Jesus!
Ay, hindi.
Artie? Ako ito ilalagay, te.
Metal mo na lang.
Para malagyan ate.
Labas mo kayo tayo sa lamesa.
Dapat yung lamesa na isa.
Parang ang ganda tingnan ng kulay.
Yung isa. Ah.
Oy, May, ngala ka na rito.
Tiyo Meng!
Ay, kinakabahan ako dyan sa maliit kasi yung space dyan.
Ma! Ma! Alika, tuwa nga natin yung isang
Hindi, malaki pa ito. Kaso lang, bulok ng ilalim ito, baka sa sobrang bigat, babagsak pa ganun.
Kabila.
Dito na lang. Ano? twenty-three. Wala nga lang dyan ilalagay.
Aya!
Sige lang.
Aya!
Kahit mamaya na siguro.
Ikaw na magsando. Bubuhati kami sa lamesa.
Kaya ka na sa huda.
Nagmulo siya kanina.
Naantok na yan, te.
Nag-mall siya kanina.
Yan, ito ang aming kaunting handa. Magbobodol fight.
Ano ito? Tingnan mo yung pat shirt ko.
Ay!
Diyan sa rami.
Alive pala si Papa.
Hindi, di live ito. Yep.
Ay, ano yan pa?
I love you.
Bibidyo ka ba?
Kinukunan ko lang ng ano, oh, video lang.
I love you. I love you in the morning.
Dati tanggalin mo sombrero, papawisan yan.
In the afternoon.
<laughs>
Parang nagsushoot siya.
Ano siya, alam niya yung step nung sayaw.
Ah. Tipo.
Sa gitna natin.
Ah, sige na.
Wala na, pito mga Ano ito na?
Ito din ba iya ano? Oo. Beb, ganyan.
Kinukuha nila yung isang ano, te.
Malinis po. Shell. Di makakainin ng shell.
Isang lamesa.
Expert po kami dito. Ginawa po namin ito sa pag. Yes, kasi naipon yung
Dito na.
Kung kayo ano, magbubudol fight, pwede niyo po kami arkilahin.
kanin dito.
Sa susunod may design na to, may pangalan na ng lugar, gano'n.
Yan. Inayos itong ating pagbobodol fight.
<laughs>
Happy birthday na dyan ako.
Nakanin, gawa sa kanin.
Ate, lagay natin ano, tubigan.
Doon, doon ma. Doon sa dulo. Ayun.
Umay, nasan si Uge? Wala pa ba?
Umalis yung kanina, eh. Saan napunta tiyo?
Eh, pa.
Bornek, tabi ka muna, Bornek. Tabi ka. Alis ka dyan.
Kain na ba? Kukuha na ba?
Tabi ka, tabi ka dyan.
Oh.
May suks pa, tugo.
Picturean niyo muna, ah.
O, picture, picture.
No. Asan yung ano?
Ayan. Tap
Inihaw. Dahil may nakalagay na pansit.
tapusin ko lang to.
Wala pang nakalagay.
Kain ka muna.
Tapos, kukunan natin.
Ay, Bornek, labas ka muna, Bornek. Labas. Saan natin lalagay ang inihaw?
Ako ko,
Apan mali, nagtug ah.
Saan kaya lagyan
Yan na pa, okay na yan.
Ayan, pwede na yan. Yung.
Sarap yan.
Ay, sit.
Ah.
Ay, sagutin.
Jojo! Sarap ng suso.
Jojo, wala ka din.
Jo, may sabi mo may utang kang suso.
May utang kang suso.
Kahit nga siya namimiss niya na yung suso. Wala pa rin mabili.
Wala mabili.
Mayroon sa Morong eh.
Meron po ba?
Oo, sa palengke. Paglinggo. May kasama pang ano. May pako.
Tawang pa ko.
Oo, may kasama pang pako. Yan, ito ang aming kaunting handa sa ating birthday.
Ano, Bonnie?
Ayan. Magbubudol pa ito ang mga kapamilya.
Kami po ay ampon.
<laughs>
Walang ampon. Lahat ito'y kapamilya.
Kamil-, kapamilya lahat yan. Walang ampon-ampon.
Walang ampon sa pamilyang ito. Ay, ang sarap. Hindi pa nga nagsisimula.
Ayan.
Eh, masarap na.
<laughs> Hindi pa nakakatikim, masarap na.
Pa nakakakagat yung masarap na ako.
<laughs>
Ah, wala pa nga ang ulingan eh.
Pagawa raw siyang motor, ah. Saan ba yung motor?
Wala pa si O. Wala pa si Oling.
Kinuha namin yung motor eh.
Eh, hindi ako namimilit ng aayaw. Sabihin mo, dumating na siya.
Ano yun, Bes? Alamang?
Alam mo.
Alamang.
<laughs> Luto ng pinsan.
Yung inihaw na magla.
Perfect. Yung inihaw, i-ano natin rito, ah. Sa gilid. Kuya, ano yun?
Okay na ito.
Oh, makakain muna.
Kami na kumain.
Ah! Ma'am Annalyn!
Kuya Butchoy!
Hi!
Kain muna.
Makakain muna ako.
Thank you.
Kumakain na, pero